Ganitong luto sa laing, abay napakasarap mga idol. Gatang gata. So ayan mga idol, umpisa na po natin ang pagluto ng ating laing. Ito po ang ating menu for today dahil day off. Sinipag magluto si Bicolano. Ayan mga idol, taba, luya, sibuyas, siling labuyo. Buti na lang may nabili tayo mga idol, siling labuyo sa Budapest, Hungary. Yan, bihira lang yan dito mga idol. So ayan, ginisa ko muna ang luya, sibuyas at sili. Yan, pinagsama-sama ko na mga idol. At nilagay ko na rin po ang ating sahog. Nilagyan ko ng asin, bitchin. Yan, sabay halo-halo, hinalo kay Obi mga idol. Yan, binobola-bola na. Nilagyan ko nga pala ng tubig mga idol para lumambot yung karne. At ayan, nilagyan ko ulit ng asin dahil. So ayan, pinapakulo ko lang. Ayun nga pala ang gata ko mga idol, hindi maganda. Kaya napabili pa ako ng gata mga idol. Nilagay ko na yung laing mga idol. Yan na rin po ang gagawin kong pangpalambot dyan sa laing bago ko po lalagyan ng gata. Para hindi po masyado, hindi po kasi pwedeng ilagay yung gata rito mga idol. Pag ganyan ipapalambot mo dyan dahil mabilis matuyo dahil sobrang lapot po ng gata rito mga idol. Yan. So ayan nga mga idol, pinapatuyo ko lang po. Nilagyan ko nga pala ng magic sarap yan mga idol. Kunti lang dahil wala na akong magic sarap dito sa Hungary. Yan, kunti, kunti na lang yung dala ko mga idol. So ayan, pinapakulo ko lang yan mga idol. Pinapatanggal ko lang ng tubig. At ng mga oras ng mga idol, wala na ng tubig mga idol. Binubuksan ko na nga pala yung gata. Ayan, napakapangit ng gata mga idol yung nabili ko. Nabili ko pa nga po pala yan sa Budapest. Yan, kaya parang tubig lang yung gata ko mga idol. Kaya nung nilagay ko, ayan, tubig yung tira. Tinapon ko na lang yan. So yan lang kinuha ko yung buong gata mga idol. So ayan, hinalo ko mga idol. Sabi ko, ang pangit. Kulang sa gata to. So tinikman ko nga, hindi masarap mga idol. Yan, hindi talaga masarap. Kaya ayun, dali-dali akong umalis mga idol dahil malapit lang naman dito yung store. Diyan po pala ako nagtatrabaho mga idol. Kaya ang bilis ko lang mga idol, pagpasok ko dyan, diretso agad ako dun kung saan nakapwesto yung gata. Dahil dito nga ako nagtatrabaho, ako naglalagay niyan mga idol. Yan, kami ng mga katrabaho ko. So ayan, nagbayad na ako. Nagmamadali lang ako mga idol dahil nakasalang pa yung niluluto nating laing. Siyempre hindi ako papayag na hindi masarap yun mga idol kasi bihira dito yun. Sa kamahal ang bili ng laing mga idol dito sa Hungary. Bihira lang po dito yan. Talagang babiyahe ka ng malayo, mga isang oras mahigit para makabili lang po ng laing. So ayan, pag uwi ko nga, ayan, may password pa yan para makapasok ka sa aming accommodation.
So pag bukas ko mga idol, diretso agad. Para naman malagyan natin agad ng gata yung ating niluluto. So ayan, binuksan ko ulit mga idol. Ayan. O, tingnan nyo naman itsura mga idol. Walang wala, kulang talaga gata. So nilagyan ko ulit siya ng gata mga idol. Ayan o, napakaganda ng gata na yan mga idol. From ano yata yan? Thailand. Thailand yata yan. Or basta sa ibang bansa yan galing mga idol, hindi dito yan sa Hungary. Hindi rin sa Pilipinas. So made in Thailand yata yan. So ayan, dinagdagan ko ng asin. Nilagyan ko rin ng kunting asukal mga idol para medyo matamis-namis. Ayan. Sarap na mga idol, kitang-kita nyo naman, di ba? Ayan o. Yan ang gata. Yan talagang totoong gata mga idol. Para masarap yung ating lutong laing. So ayan, halukay na naman. Para ano yan, tinikman ko ulit. Sarap na mga idol, napakasarap na. Yan talaga ang laing. Oh, pati taba oh. Sarap. Sabay nilagyan ko na ng sili sa ibabaw. Matik na. Pag may sili, alam na. Di ko ano tayo eh. Kailangan yan. Kulang pa yung nilagay ko kanina. Kaya nilagyan ko pa ng dalawang sili. Yung sili na yan mga idol, yan ay kakainin ko lang ng buo. Dahil para ganahan tayo kumain. O ayun oh, ang daming taba mga idol no. Sarap. So ayun na mga idol, tapos na, fight na. Unang subo, lasang-lasa agad ang sarap at ang anghang mga idol. Napakasarap naman yan oh. Ayan oh. Eh, mapapa-eh ka talaga sa sarap mga idol. Kaya kung yan gusto nyo mga idol, sundan nyo lang yung luto mga idol. Napakadali lang po lutuin ang laing Bicol. Ayan oh, sili oh. Oh, di ba? Sarap niyan mga idol. Pag kinain mo ng buo yan, napakasarap niyan, labuyo. Talagang maanghang, talagang mag-iinit ang tainga nyo mga idol. Kaya subukan nyo na po. Ayan oh, may pa-okay-okay ka pa ha. Ayan, naglagay talaga ako ng medyo malaking karne para masarap ang kain natin dyan mga idol. Oh, binibilisan na. May pa-okay-okay pa. Sarap daw mga idol. Kaya yan mga idol, maraming maraming salamat po sa mga nanood dyan. Please follow and share mga idol.